Ryan Bang, sobrang yaman na pala talaga ngayon dahil sa pagbebenta niya ng kimchi sa Pilipinas. Ryan, nakapagpatayo na rin ng iba't ibang negosyo dito. Swerte ng bonggang-bongga sa mga pinasok niyang negosyo, ang Korean at kapamilya T V host comedian na si Ryan Bang. Sa kabila ng matitinding challenges na naranasan nito noong kabataan niya, nakamit ni Ryan ang ilan sa kanyang mga pangarap sa buhay. Kabilang na nga ang pagpapatayo ng kanyang sariling negosyo. Bukod sa kanyang regular na trabaho sa A B S C B N Noontime Show na It's Showtime, hands-on din ang Koreanong may pusong Pinoy sa mga naipundar niya na business. Yun po talaga ang pangarap ko eh. Tsaka yung course ko po talaga is Business Management sa D L S U. Ani pa niya, so yun po talaga ang hilig ko. Yun po ang pangarap ko eh. Ang kwento pa ni Ryan sa kanyang naging interview with Karen Davila na may puhunan, kaya mo. Ayon pa sa T V host, talagang sumugal siya sa pagnenegosyo noong kasagsagan ng pandemya noong twenty twenty. Nagtinda at nagbenta siya ng mga pagkain kilala sa South Korea. Ani ni Ryan, nagsimula po ako ng pagbebenta po ng kimchi, Java kimchi. So during pandemic, wala eh, hindi natin akalain na madaming nangyari sa pandemic. Nag-register na po ako ng negosyo ko. Taong twenty ten, artista na po ako. Sabi ko, twenty twenty, gusto ko businessman. Yun talaga pangarap ko eh. Yan ang kanyang pagbabalik tanaw. In fairness, makalipas lamang ang ilang buwan ay bumongga na ang kanyang food business. At bukod sa pagbebenta nga ng kimchi, nakapagpatayo na rin siya ng rice in a cup at salon business. Aside from this, nakapagpatayo na rin si Ryan ng unang Korean fine dining restaurant sa Pilipinas, ang Paldo, kung saan matitikman ang mga pambatong pagkain ng kanyang mahal na bansa na Korea. Ani pa niya, akala kasi ng Pinoy fine dining, sosyal. Hindi eh, casual lang ito. Yun talaga ang traditional. Dagdag pa niya, ano ang ibig sabihin ng Korean food? Bibimbap, yung gulay, healthy, different kind of side dish. Yun talaga ang gusto ko dalhin sa Pilipinas. Yun talaga ang authentic. Matatandaan din na naikwento na rin ni Ryan Bang ang ilan sa mga paghihirap niyang naranasan noong nasa South Korea pa ito. Ayon pa nga sa kanyang mga kwento, naranasan umano ni Ryan Bang na makitira sila sa isang school.
kung saan stockroom iyon ng mga piano. Ayon pa kay Ryan ay kaibigan umano ng kanyang mami ang may-ari ng school center na iyon. Hindi rin umano makakalimutan ni Ryan Bang ang mga pagkakataon na paulit-ulit siyang nag-uulam ng sabaw. Iniinit lamang ito at saka uulamin ng ilang araw. Bukod sa kanyang mga negosyo, natupad na rin ni Ryan Bang ang kanyang pangarap na magkaroon ng love life. Ang kanyang girlfriend ngayon ay si Pao Huyong, kung saan welcome na welcome din si Ryan Bang sa pamilya ng kanyang girlfriend. Proud na proud ding ibinahagi ni Ryan Bang ang bahay na nabili nito para sa kanyang ina. Noong nagtatrabaho pa lamang siya ay sinabi na rin ni Ryan na talagang nagtiis siya sa isang apartment na maliit upang makaipon ito ng pambili ng bahay para sa kanyang ina na nasa South Korea. Napakahirap umano kasi ng walang bahay, lalo na sa kanilang bansa, na lahat talaga ay binabayaran. Dahil dito ay maraming Pilipino talaga ngayon ang humahanga sa T V host, comedian at actor na si Ryan Bang.